Isang magandang araw sa lahat. Ako si LV, at sa mga susunod na minuto, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento na tumatak sa aking buhay. Siguro tulad ninyo, may mga pagkakataong natututo tayo sa mga pagsubok na dumaan sa atin, at may mga alaalang bumabalik sa atin tuwing pinagmumuni natin ang ating nakaraan. Ang kwentong ito ay tungkol sa isang bahagi ng aking buhay na nagbigay sa akin ng lakas. At sana, magbigay rin ito ng inspirasyon sa inyo. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Paano ko ba ipapaliwanag ang isang bagay na kahit ako mismo ay hindi matanggap? Sa bawat salita na isusulat ko, parang lalo akong nalulunod sa bigat ng konsensya ko. Pero marahil, ito na lang ang tanging paraan para kahit papaano ay maibsan ang sakit na aking dinadala. Ako ay 52 taong gulang, isang biyuda sa loob ng halos 10 taon. Sa mahabang panahon ng pag-iisa, natanggap ko na ang kapalaran ko. Wala akong anak, wala akong pamilya, maliban sa nag-iisang pamangkin kong si Joyce. Siya ang itinuring kong anak, ang batang inalagaan at minahal ko mula pagkabata. Si Joyce ay isa ng ganap na babae, masaya sa kanyang buhay, may asawa. Napangasawa niya si Greg, isang lalaking mabait, responsable, at tila perpekto para sa kanya. Hindi ko kailanman naisip na ang lalaking itinuring kong parang sariling pamangkin ay magiging sentro ng isang lihim na hindi ko kayang pagtakpan habang buhay. Dahil madalas nasa ibang bansa si Joyce para sa trabaho, ako ang naiiwan sa bahay kasama ni Greg. Ako ang nag-aalaga sa kanya, nag-aasikaso ng bahay, nagluluto ng pagkain. Naging normal na ang ganitong setup sa loob ng maraming buwan hanggang sa dumating ang gabing iyon, ang gabing bumago sa lahat. Nagsimula ito sa isang simpleng hapunan. Pareho kaming pagod, pareho kaming tahimik habang kumakain. Nang matapos, nagyaya siyang magkape sa terrace. Umupo ako sa tapat niya habang nakatingin siya sa malayo. Tila may malalim na iniisip. "Namimiss ko na siya," mahina niyang sabi, sabay tikim sa kanyang kape. Napangiti ako. "Malapit na siyang umuwi. Tiisin mo na lang ng kaunti." Tumango siya, pero hindi na nagsalita. Ilang minuto kaming nanatiling tahimik, hanggang sa maramdaman ko ang kamay niyang marahang dumapo sa ibabaw ng kamay ko. Hindi ko agad tinanggal. Hindi ko rin maintindihan kung bakit parang may kung anong kuryenteng dumaloy sa katawan ko.
"Salamat, Tita," bulong niya. "Kung wala ka, ewan ko kung paano ko titiisin ang lahat ng to." Doon nagsimula ang nagtagal ang kamay niya sa ibabaw ng akin. Mainit, mabigat, at may kung anong hindi ko maipaliwanag na pakiramdam. Hindi ako gumalaw. Hindi ko rin siya tiningnan. Pero ramdam ko ang tibok ng puso ko, mabilis. Parang may tinatago. Bakit hindi ko tinanggal ang kamay ko? Bakit parang may kung anong nag-udyok sa akin na manatili lang doon? Lasapin ang sandali. Napalunok ako, pilit na hinahanap ang tamang sagot. Pero bago pa ako makaisip ng kahit ano, marahan niyang hinaplos ang likod ng kamay ko gamit ang hinlalaki niya. Isang simpleng galaw, pero parang may apoy na gumapang sa balat ko. "Tita." Mahina ang boses niya, halos pabulong. Hindi ko siya nilingon, pero naramdaman ko ang dahan-dahang paglapit niya. Ang hininga niya, mainit sa gilid ng pisngi ko. Dumikit ang katawan niya ng bahagya sa balikat ko. Dapat itinulak ko siya. Dapat pinigilan ko ang anumang mangyayari. Pero nanatili akong nakaupo, hindi gumagalaw, hindi nagsasalita. Naramdaman ko ang kamay niyang dumapo sa hita ko. Marahan, halos walang bigat, pero sapat na para magdala ng kilabot sa buong katawan ko. Napatigil ako sa paghinga. Hindi ko alam kung paano ako napunta sa ganitong sitwasyon. "Greg." Mahina kong bulong, halos wala sa sarili. Pero hindi siya sumagot. Sa halip, ang kamay niyang nasa hita ko ay dahan-dahang gumalaw. Hinaplos ang balat ko sa ibabaw ng manipis kong duster. Parang hinahamon ako ng bawat paghaplos niya. Sinusubok ang hangganan ko. Mabilis ang tibok ng puso ko. Parang hindi ako makahinga. Alam kong mali. Alam kong hindi dapat. Pero bakit hindi ko siya mapigilan? Dahan-dahan akong tumingin sa kanya at sa pagitan ng dilim ng gabi, nakita ko ang mga mata niyang puno ng pagnanasa. Wala na akong nagawa nang marahan niyang inilapit ang mukha niya, hanggang sa naramdaman ko ang mainit niyang labi sa pisngi ko. Gumagapang pababa sa leeg. Napapikit ako sa ilang taon ng pag-iisa. Ngayon lang may lalaking humawak sa akin ng ganito. Matagal ko nang nakalimutan ang pakiramdam ng may nagmamahal, may nag-aangkin.
At sa gabing iyon, kahit alam kong kasalanan, hinayaan kong matupok ako ng damdamin kong matagal nang natutulog at doon, nagsimula ang sunod-sunod naming pagkakasala. Simula noong gabing iyon, nagbago ang lahat. Ang mga simpleng hapunan ay napalitan ng mahahabang titigan. Ang tahimik na mga gabi ay puno ng nakaw na sandali, mga haplos na hindi dapat, mga tingin na may kahulugan. Nagsimula ito sa maliliit na bagay. Isang marahang pagdampi ng kamay niya sa balikat ko habang ipinapasa ang isang plato. Isang saglit na pagsagi ng aming mga daliri sa tuwing may inaabot siya sa akin. Noon ko lang napansin kung gaano kainit ang katawan niya sa tuwing naglalakad siyang walang pang-itaas sa loob ng bahay. Napapansin ko ang bawat kilos niya, kung paano dumadampi ang dulo ng dila niya sa labi niya kapag nauuhaw, kung paano gumagalaw ang mga muscles niya sa braso sa tuwing may binubuhat siya, at hindi lang ako ang may napansin. Sa tuwing nadadaanan ko siya, palaging may kakaibang ningning ang mga mata niya. Para bang hinihintay niya ang susunod naming pagkakataon. Isang gabi, habang naghuhugas ako ng plato, naramdaman kong nasa likuran ko na siya. Hindi siya nagsalita, pero ramdam ko ang init ng katawan niyang halos dumikit na sa akin. Tumigil ang paggalaw ng kamay ko sa ilalim ng tubig. Huminga ako ng malalim. Pilit pinapanatili ang sarili kong kalmado. Pero nang maramdaman kong dumampi ang mga daliri niya sa baywang ko, napapikit ako. "Tita," mahina niyang bulong. Ang init ng hininga niya sa batok ko. Napakapit ako sa lababo, pilit nilalabanan ang sensasyong bumabalot sa katawan ko. Alam kong mali ito. Pero bakit parang hindi ko kayang pigilan ang sarili ko? Lumalim ang paghinga ko nang maramdaman kong dumaan ang palad niya sa tagiliran ko. Gumuhit ang init sa balat ko. Ramdam ko ang pag-aalinlangan niya. Parang hinihintay niyang pigilan ko siya. Pero hindi ako gumalaw. Walang salita. Walang ingay. Tanging ang tunog lang ng tubig mula sa gripo at ang mabilis naming paghinga. Bago ko pa maitulak ang sarili kong lumayo, lumapat ang labi niya sa leeg ko. Mainit, marahan, pero puno ng pananabik. Napakapit ako sa gilid ng lababo. Napapikit, habang ang apoy na matagal nang pinipigil sa loob ko ay unti-unting lumalagablab. Sa gabing iyon, muli akong bumigay. Simula ng gabi na yon, lalo kaming naging mapusok. Parang hindi na namin kayang pigilan ang isa't isa. Kahit alam naming mali, hindi namin magawang lumayo.
Sa tuwing magkasama kami sa bahay, palaging may tensyon sa pagitan namin. Isang tinginan lang at alam na namin ang gusto ng isa't isa. Minsan, kahit nasa hapagkainan lang, may simpleng pagdampi ng kamay niya sa hita ko. Bahagyang pisil na nagpapatigil sa akin sa pagsubo ng pagkain. Ngiti niya, puno ng pang-aakit. At hindi ko maiwasang sagutin ito ng tingin na alam kong lalong nag-uudyok sa kanya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa akin. Hindi ko alam kung paano ako naging ganito. Bakit bigla na lang akong naging uhaw sa bawat haplos niya? Sa bawat bulong niya sa akin. Isang hapon, habang nasa sala ko at nagbabasa ng libro, naramdaman kong pumasok siya sa kwarto. Alam kong hindi siya mapakali. Alam kong may iniisip siya. "Tita?" Tumayo siya sa harapan ko, ang kanyang mga mata seryoso, puno ng hindi maipaliwanag na damdamin. "Anong problema?" Tanong ko. Pilit na hindi ipinapahalata ang kaba sa dibdib ko. Hindi siya sumagot. Sa halip, lumapit siya sa akin, naupo sa tabi ko sa sofa. Ramdam ko ang init ng katawan niya, ang bigat ng presensya niya. Muli akong napalunok. "Tita, bakit hindi natin kayang itigil to?" Hindi ako nakasagot. Hindi ko rin alam ang sagot. Hindi ko na namalayan na lumalapit na ang mukha niya sa akin. Hanggang sa naramdaman ko ang pagdampi ng labi niya sa pisngi ko, pababa sa panga. Lumalim ang paghinga ko. Pilit nilalabanan ang bumabalot na init sa katawan ko. Pero nang gumapang ang palad niya sa hita ko, kasabay ng mahina niyang bulong, tuluyan na akong nilamon ng tukso. Naisip ko si Joyce, ang pamangkin kong nagtitiwala sa akin. Pero sa sandaling iyon, nawala siya sa isip ko. Alam kong wala na akong kawala. Alam kong lubusan na akong nalunod sa Mula ng hapon na yon, hindi na kami tumigil. Mas lalo kaming naging mapanukso. Mas lalong naging mapangahas. Ang bawat oras na magkasama kami sa bahay ay nagiging pagkakataon para sa lihim naming ugnayan. Alam naming mali. Pero parang isang bisyong hindi namin kayang tigilan. Tuwing umaga, nagkukunwari kaming walang nangyari. Para kaming normal na magtiya, nag-uusap sa almusal, nagkukwentuhan tungkol sa araw-araw na buhay.
Pero sa tuwing magkakasalubong ang mga mata namin, nag-aapoy pa rin ito sa parehong pagnanasa. Isang gabi, habang nasa kusina ako at naghuhugas ng pinggan, bigla siyang lumapit sa akin. Wala siyang sinabi, pero ramdam ko ang mainit niyang tingin na nakatutok sa akin. Tumigil ako sa ginagawa ko at nilingon siya. "Greg, anong ginagawa mo?" Mahina kong tanong, kahit alam kong pareho na naming alam ang sagot. Dahan-dahan siyang lumapit, ang mga mata niya mapanukso, puno ng pagnanasa. "Tita, bakit hindi ka pa rin nagagalit sa akin?" Napatingin ako sa kanya, hindi alam kung anong isasagot. Dapat nga ba akong magalit? Dapat nga bang itulak siya palayo? Pero paano kung ako rin ang may kasalanan? Paano kung ako rin ang may gusto nito? Lumapit siya, hinawakan ang kamay ko. Hinila ako palapit sa kanya. Hindi ko na siya pinigilan. Sa gabing iyon, muli akong bumigay. Muli kong isinuko ang sarili ko sa kanya. Pero sa tuwing nagsasama kami sa ganitong paraan, may unti-unting bumibigat sa dibdib ko. Para bang may multong unti-unting yumayakap sa akin. Isang araw, habang magkasama kami sa sala, bigla siyang tumigil. Nakatitig lang siya sa akin, parang may gustong sabihin. "Tita, natatakot ako." "Natatakot saan?" Tanong ko, kahit alam kong pareho namin alam ang sagot. Natatakot ako kung anong mangyayari kapag nalaman ni Joyce. Bigla akong hindi nakapagsalita. Sa unang pagkakataon, parang biglang tumama sa akin ang lahat ng ginagawa namin. Oo, nag-i-enjoy kami. Oo, masarap ang bawat sandaling nakaw naming dalawa. Pero hanggang kailan? Hanggang saan? Napahawak ako sa dibdib ko. Ramdam ang mabilis na tibok ng puso ko. Hindi dahil sa pagnanasa, kundi dahil sa takot. Dahil sa unang pagkakataon, natanto kong darating ang araw na babayaran namin ang kasalanang ito. Mula noong araw na yon, hindi ko na maalis sa isip ko ang sinabi ni Greg. Sa tuwing nagkikita kami, hindi ko na magawang malunod lang sa init ng kanyang yakap at halik. Parang may anino ng katotohanan na laging nakasunod sa akin, bumubulong ng isang tanong na hindi ko kayang sagutin.
Paano kung malaman ni Joyce? Dapat ko na ba itong tapusin? Ngunit sa halip na lumayo, lalo akong nadadala sa kanya. Para kaming mga magnanakaw na palaging ninanakaw ang oras na hindi naman namin pagmamay-ari. Kahit anong pilit kong kontrolin ang sarili ko, hindi ko kaya. Lalo na tuwing kasama ko siya. Tuwing tititig siya sa akin, na para bang ako lang ang babaeng mahalaga sa mundo niya. Isang gabi, habang nanonood kami ng TV sa sala, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Narinig kong bumukas ang bintana sa itaas, kaya tumayo ako para isara ito. Sinundan ako ni Greg. "Tita, ako na," alok niya, pero umiling ako. "Ako na, sanay na ako dito," sagot ko. Pero bago pa ako makagalaw, nasa likod ko na siya. Ang mga kamay niya nakahawak sa magkabilang gilid ng bintana habang nakapaloob ako sa katawan niya. Ramdam ko ang init niya sa likuran ko, ang banayad na paghinga niya sa batok ko. Hindi ko na kailangang lingunin siya para malaman ko kung ano ang nasa isip niya. "Greg," mahina kong tawag, pero hindi ko na naituloy. Dahil sa isang iglap, naramdaman ko ang marahang paghalik niya sa batok ko, banayad, puno ng pagpigil pero may halong pananabik, para akong napako sa kinatatayuan ko. Hindi makagalaw, hindi makapagsalita. Hindi ko na kailangang lumingon para malaman kung paano siya nakatitig sa akin. "Tita, sabihin mo kung gusto mo akong huminto," mahina niyang bulong. Pero sa tinig niya, alam kong umaasa siyang hindi ko siya itutulak palayo. At hindi ko nga ginawa. Sa halip, unti-unti akong bumigay. Ipinasandal ko ang ulo ko sa dibdib niya. Naramdaman ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Sa sandaling iyon, nawala na naman ang lahat ng takot ko, ang lahat ng pangamba. Pero pagkatapos ng gabing iyon, hindi ko na kayang dayain ang sarili ko. Sa tuwing makikita ko si Greg, hindi na lang saya at pananabik ang nararamdaman ko. May kaba na, may lungkot, may panghihinayang. Alam kong hindi na ito tama. Alam kong kailangang matapos na ito bago pa mahuli ang lahat. Pero paano? Paano kung kahit ako hindi ko kayang bumitaw? Hindi ko inakala na darating ang araw na matutuldukan ang lahat ng ito sa paraang hindi ko inaasahan.
Mula ng huling gabi naming magkasama ni Greg, pilit ko nang iniiwasan siya. Hindi na ako nagpapatangay sa init ng kanyang mga titig, sa mga banayad na haplos niya, o sa mga paglalambing niyang dati hindi ko kayang tiisin. Hindi ko na rin hinayaang magtagal kami ng magkasama sa isang silid. Kahit anong gawin ko, pilit kong itinatakda sa sarili ko na tapusin na ito. Pero may isang bagay akong hindi naisip, na hindi ako nag-iisa sa mundo namin ni Greg. Si Joyce ay uuwi na. Mas maaga kaysa sa inaasahan. Napuno ng saya ang bahay nang dumating siya. Nakita ko ang pagkasabik sa mga mata ni Greg habang yakap-yakap ang kanyang asawa. Dapat natuwa ako. Dapat nakaramdam ako ng kaginhawaan dahil sa wakas, may rason na ako para tuluyang lumayo. Pero bakit sa kaloob-looban ko may kirot? Bakit nang makita kong muli silang magkasama, parang may kung anong puwersang pumiga sa puso ko? Dahil ba gusto ko pang ipagpatuloy ang mali? O dahil natatakot ako sa kung anong mangyayari kung sakaling malaman niya ang totoo? Isang gabi, habang nasa kwarto si Joyce, nagkaroon kami ng pagkakataong mag-usap ni Greg sa sala. Tahimik lang kaming nakaupo, nakatingin sa kung saan-saan, parehong hindi alam kung paano magsisimula. "Tita," basag niya sa katahimikan. Alam ko na kung ano ang gusto niyang sabihin, pero hindi ko na siya pinatapos. "Tama na, Greg," mahina kong sagot. "Hindi na dapat maulit." Tumango siya, pero kita ko ang hinanakit sa mga mata niya. Kita ko rin ang sakit. Pero alam kong pareho lang kaming nasasaktan. Akala ko, tapos na ang lahat. Pero nagkamali ako. Kinabukasan, habang abala ako sa kusina, lumapit si Joyce sa akin. Nakaipit ang kanyang cellphone sa pagitan ng kanyang daliri at sa screen nito, isang mensahe mula kay Greg. "Mahal kita, tita. Hindi ko alam kung paano ko titiisin ang hindi ka mahawakan ulit." Napatigil ako. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nanuyo ang lalamunan ko. Hindi ko alam kung paano ako titingin sa kanya. "Akala ko, ikaw ang makakapag-alaga sa kanya habang wala ako," mahina niyang sabi. Pero sa tono ng boses niya, dama ko ang sakit.
Joyce, huwag kang magkaila, tita, putol niya, pinipigil ang pag-iyak. Alam ko na ang lahat. At sa sandaling iyon, nagdilim ang mundo ko. Nakatayo lang ako sa harap ni Joyce, walang maisagot. Ang bigat ng kanyang tingin, puno ng sakit at pagtataksil. Ang malambing na pamangkin na itinuring ko ng anak, ngayon ay hindi ko na matingnan ng diretso. Hawak pa rin niya ang cellphone, ang mensaheng nagsiwalat ng lihim naming dalawa ni Greg. Ang katotohanang ilang linggo ko nang pilit nililibing. Ngayon ay lumantad sa harap ng nag-iisang taong hindi ko kayang saktan. Alam ko na ang lahat. Mahina niyang ulit, pero ramdam ang puot sa kanyang tinig. Sinubukan kong lumapit, pero umatras siya. Napapikit ako. Pilit na nilalabanan ang luhang namumuo sa mga mata ko. Wala akong maibigay na paliwanag. Wala akong pwedeng idahilan. Joyce, patawarin mo ako. Huminga siya ng malalim, pilit na pinapanatili ang kanyang katinuan. Pero hindi niya kinayang pigilan ang pagpatak ng luha niya. Hindi niya rin kayang itago ang pagkaputol ng kanyang boses. Pinagkatiwalaan.
Kita, tita, ikaw lang ang meron ako. Bakit?
Walang kahit anong salita ang kayang bumura sa sakit na nararamdaman niya. Wala akong pwedeng sabihin para pagaanin ang ginawa ko. Ako ang nagbigay sa kanya ng dahilan para magduda, para masaktan. Bago ko pa masabi ang kahit ano, tumalikod siya at umalis. Hindi ko na siya pinigilan. Alam kong wala akong karapatang sabihin sa kanya kung paano niya dapat dalhin ang sakit na ako mismo ang nagdulot. Pagpasok niya sa kwarto nilang mag-asawa, agad kong nilapitan si Greg. Nakaupo siya sa sofa, nakayuko, tila hindi alam ang gagawin. Nang makita niya ako, alam kong pareho kami ng nararamdaman. Takot, guilt, pagsisisi. Tita, anong gagawin natin? Napailing ako. Wala na tayong magagawa, Greg. Nasira na natin ang lahat. Alam kong mali ang nararamdaman ko sa kanya, pero mas pinili ko iyon kesa sa tamang gawin. Sa bawat gabi na bumibigay ako sa kanya, unti-unti kong binabasag ang tiwala ni Joyce. At ngayon, tuluyan na itong nawasak. Kinabukasan, hindi ko na sila inabutan sa bahay. Umalis si Joyce, at sa huling mensaheng iniwan niya sa akin, alam kong hindi ko na siya basta-basta mahahabol pa. Hindi ko alam kung kailan ko kayang patawarin ka.
Hindi ko rin alam kung kaya ko pang bumalik sa bahay na yan. Sana balang araw, magawa ko. Pero hindi ngayon. Ang sakit ng pagkawala niya sa buhay ko ay mas matindi pa sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan ko noon. Siya lang ang nag-iisa kong pamilya, pero sa isang pagkakamali, nawala siya. Si Greg? Hindi ko na rin alam kung anong gagawin niya. Hindi ko alam kung paano niya ipapaliwanag ang lahat sa asawa niya o kung paano niya ipagpapatuloy ang buhay nila. Pero sigurado akong hindi na magiging katulad ng dati ang lahat. Ngayon, narito ako, mag-isa, pinagbabayaran ang mga desisyong ako rin mismo ang pumili. Ang sarap ng bawal ay may kapalit na sakit. At minsan, ang kapalit ng kasalanan ay isang bagay na hindi na natin mababawi pa. At dito nagtatapos ang kwento ni LV, isang liham ng pagsisisi, ng pagtataksil, at ng mga desisyong nagdala sa kanya sa isang masakit na katotohanan. Minsan, may mga tukso sa buhay na mahirap labanan, pero ang bawat kilos natin ay may kapalit. Ang tiwala, kapag nasira, mahirap nang buuin muli. Ano sa tingin ninyo? May puwang pa ba para sa kapatawaran? O may mga kasalanang hindi na kailanman dapat pang bigyan ng pangalawang pagkakataon? Ako si DJ Serene, at lagi kong ipapaalala sa inyo. Ang bawat desisyon natin ay may kaakibat na resulta. Piliin nating maging tapat, piliin nating maging mabuti, dahil sa huli, tayo rin ang magdadala ng bigat ng ating mga ginawa. Hanggang sa susunod nating kwento, magandang gabi. At sana, huwag tayong maligaw sa landas ng maling pag-ibig.